Good evening mga kaliho, nandito tayo sa Raohe Night Market. Fries ay isa sa mga comfort food ko at mahilig akong kumain nito. Meron isang ano, kainan na fries ng Pilipinas na kilala natin lahat at gusto ko siyang ikumpara sa bentahan ng fries na madalas na nakikita mo sa night market. So ito po yung bentahan ng fries na gusto kong masubukan. Mahaba siya, malaki at marami siyang mga dips, mga flavors na pwede mong pilian. Ah, curious lang po ako. O ito, meron tayong Lauta Super Fries. Gusto kong i-try ngayon kung tingnan natin kung masarap pa talaga siya.
Wow.
Ito. Tapos i-dip natin sa sweet and sour. Masarap naman. Maganda pa dito sa Lauta na fries. May itsurang Taiwan pa yung kanyang ano, kanyang lalagay ng fries.
Oh, wow!
Kung gusto mo mag-enjoy lang ng fries, gusto mo lang ng junk food, tapos may marami ka mapipili ang mga dip, okay naman siya. Mga kaliho, di kayo nagkakamali. Nakikita niyo dito, may potato corner na dito sa Taiwan. Ayan, di ba? Ang saya-saya. Nagbukas lang siya ng simula ng August. At ngayon, marami pa siyang mga taong nakapila at kung bibili ka, aabot ka talaga ng dalawang oras hanggang tatlong oras ng paghihintay. Kada tao pwede na mag-order ng dalawa. At yung mga paborito natin kainin na familiar tayo sa local, mapipilian mo rin dito, may fries, may chicken, curly fries din. Dalawa lang ang pwede mong piliin pero yung orders mo pwede mong i-combo meals. Tapos, pag nakabili kayo, pwede mo pang ipagmalaki sa mga kababayan natin na nakabili ka ng kahit anong size ng potato corner dito sa Taiwan, maging mauuna ka sa mga sumuporta sa kanila at wala pa rin lalaban sa fries natin kasi meron siyang maraming flavors, barbecue, cheese, at saka sour cream. Kaya kung gusto nyong makatikim ulit ng potato corner at wala ka sa Pilipinas, punta kayo sa M R T City Hall Station sa basement level. Pila kayo, makabili ka at makakauwi ka ng kasiyahan. Pero sa totoo lang, sasabihin ko lang din sa inyo ng prangka, ang fries naman kasi <laughs> talaga madali lang talagang lutuin kung meron kang mantika sa bahay na marami, tapos meron kang patatas. Makaluto ka rin ng fries na quality din ng mga mabibili mo sa labas. Gusto mong kumain ng fries sa Taiwan, maging typical na nasa night market or kapag potato corner, marami kang mapipilian. Siyempre bias ako, mas gusto ko talaga potato corner. Pero at the same time, mahaba talaga yung pila eh. So, kung ginugutom lang talaga ako at gusto ko lang naman ng fries, hindi ko hihintay na three hours para makakuha ng ano, potato corner. Ayun, every once in a while, pag pamerienda, masarap siya.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO T V.